Yun mga kaagri, paano ka ba kikita sa lakatan? So maraming tanong, paano ba maiwasan yung malaking gastos? Sa lahat ng saging mga kaagri, ang lakatan, sinasabi ko, siya yung pinaka-marketable dito sa Pilipinas. Maluwang yung taniman mo, maliit yung taniman mo, mabibinta at mabibinta. Kasi nga, uh, pinaka-marketable dito sa Pilipinas. So maraming nagtatanong, paano ba kikita dito sa paglalakatan? So paano makaiwas din sa gastos? Isa yun, paano ka kikita? Kailangan mong umiwas sa gastos. Kasi ang akala ng iba, napakahirap. Yung lakatan po, kahit sa anong saging, halos parehas lang po. May diferensya lang po sa mga activity na gagawin. So kagaya nito ngayon, dahil bumaba yung presyo, uh, bumaba din tayo ng expenses. So nagdidepende kasi yun mga kaagri sa uh, panahon, sa takbo ng uh, presyuhan ng lakatan. Pero kahit gaano kaluwang yung inyong lakatan mga kaagri, ay ang hindi problema dyan yung market, kasi napaka-marketable yun sinasabi ko mga kaagri. So paano tayo makaiwas sa gastos? Yun nga sinasabi ko, ang ginagawa ko rito mga kaagri, uh, papitiks lang ako sa abono, and then uh, pulyar yung ating fast grow. So yun yung nagiging resulta ngayon, yun yung ating mga saging. So hindi man ganun kalalaki, pero sinundan natin yung tamang quality standard. So paano? Paano natin uh, ina-apply yung uh, mga mabababang uh, chemicals, yung mga mumurahin lang na may chemicals, kagaya ng mga cypermethrin at saka yung mga fungicide, kasi importante yun kasama doon sa ating pulyar. So silang tatlo yung nagtutulungan kung paano natin maprotektahan yung ating mga uh, puno na ating mga tanim na lakatan. So doon pa lang, hindi natin sinusunod yung talagang uh, ginagamit na mga chemicals. So gumagawa tayo ng adjustment kung paano yung pinakamababa. Ang importante lang, masundan mo siya sa tamang uh, activity or tamang akma sa pag-apply. So lahat ng chemicals maganda, lahat ng pulyar maganda, may tamang application lang talaga kung paano. Dahil pabalik-balik tayo sa area, every morning, makikita at makikita natin yung ano yung kahalagahan, ano yung dapat nating i-adjust. So doon pa lang, bababa na yung ating expenses. Kahit na bababa yung presyo, kikita tayo. So doon naman sa binhi, paano tayo makaiwas sa gasto pag nag-umpisa tayo? Huwag tayong mag-umpisa sa maramihan kaagad. So ginagawa ko dati, nagmamakro ako, bumibili ako ng subwal, pinaparami ko, and then tinatanim ko sa area. Pagka dumami na naman, doon na naman ako kukuha. So wag lang tayong magmadali. Mag-umpisa ka sa twenty, fifty, isang daan.
limang daan, isang libo, kaya mong paramihin yan. Huwag ka lang magmadali. Dadaan, dadaan yung ta- taon. Nagtaka ka na lang, dumadami na yung iyong saging. So, pag-control naman sa mga sakit. So, pag-control sa mga sakit, importante. Malinis palagi yung area. Siyempre, activity mo, yung tamang spray application, monitoring, andun. So, ganun yung mga pamamaraan. So, sa nag, uh, nalilito pa, so punta kayo sa aking F B page, yung uh, Gha Agri T V. Bago ngayon, Gha Agri T V pa rin kasi nahack yung ating uh, original na Gha Agri T V, yung one million followers. Uh, pwede kayo mag-message yun kung ano yung uh, pwede nyong malaman, kung ano yung mga ginagawa. Hindi tayo eksperto mga ka-agri ha, pero mayroon tayong mga experience kung paano yung mga ginagawa natin na kikita tayo dito sa paglalakatan at paano natin palalaguin, paano natin pararamihin yung ating mga pananim na hindi tayo masyadong gumagastos. So, ganun lang. So, tuloy-tuloy tayo. Ngayon, harvest tayo uh, ng mga one hundred plus na buwig. Kaya nito. So, weekly tayo nag-harvest. Ito yung ating mga saging. Yan, bigat eh. Maliliit pero mabigat na. So, ganun lang importante mga kaagri. Consistent. Dapat consistent ka. Tanim ka ng tanim. Kasi yung mga subwal na yun mga kaagri, kailangan mo yung ilipat. Kailangan mo i-expand yung iyong uh, pananim. Kasi pag nag-maintain ka lang sa isang uh, volume or sa isang number, halimbawa five hundred ka, ano, antayin mong antayin mong harvest, tapos tanim ka na naman ng five hundred. Doon kasi nawawala yung pagka-consistent niya. So dapat consistent ka. Huwag mo isipin yung ah, mabinta ba to? Kung magtanim ako ng marami kasi sigurado. Kasi nga sinasabi ko sa unang uh, sabi ko kanina sa bungad ng video, pinaka-marketable na saging dito sa Pilipinas itong lakatan para sa akin. Kasi yung uh, Cavendish ay ano yun, uh, pang-export yun. So dito sa Pilipinas hindi masyadong patok yun. Pag dito lang, local, hindi masyadong patok. Pero ito, patok na patok. Kahit sa barangay mo lang, maibenta mo. Sa bayan, maibenta mo. Dito sa amin mga kaagri, ito dinadala to ng Maynila. Oo. Pagka ganito ng volume mo, marami na tayong buyer na papuntang Maynila. So itong saging natin ay papunta tong Divisoria. So yun lang. Palaging spray lang ako ng spray ng uh, foliar. Para na sa ganun, umiiwas ako dun sa gastos. Kasi pag foliar kasi, prevention na siya eh. Prevention na siya para sa akin. Kasi ang lakatan, pagka natamaan na ng sakit, ay wala na tayong magagawa dyan. Di na yan gagaling. Para sa akin. Oo. Kaya ganun lang mga kaagri.
Ako, maraming nagsasabi na bakit daw ako nang hihikayat. So maraming nagagalit ng mga planters. Dati kasi nga bumaba daw ang presyo dahil doon. Pero sa akin naman eh, yun na yung panata ko eh. Kung ano yung nalalaman ko, share ko. Bahala na sundin nila, hindi. Importante na i-share ko. So kaya nga tayo nagpatuloy eh. Ilang taon na tayo sa saging, sa Isabela pa tayo. Nagsasaging na tayo. Hanggang dito sa Mindanao. Kasi bumalik na tayo ng Mindanao eh. Importante, consistent. Monitoring. Prevention. Yun yung mga kailangan sa lakatan. Di mo lang mapapansin itong mga kagre, itong mga uh, followers natin or mga subual natin. Bigla na lang ito, magbunga na din. Kasi nakabuylo na yan eh. Pero yung iba dyan, yan, magtira tayo ng isa. Tatanim na naman natin sa area. So yun yung paraan natin na para dumami-dumami yung ating tanim na lakatan. So dito pa lang, nakalibre na tayo sa binhi. Patuloy pa yung tao natin na nagtatrabaho. So ganun. Puntahan natin sila doon sa baba. Naghahakot sila eh. <coughs> Ay, sa amin kasing magsasaka mga kagre, itong harvest yung pinakamaligayang araw namin. Bakit? Sa pamamagitan kasi ng harvest, mahal man yan o mababa yung presyo, uh, may pangsweldo tayo sa tao, yung matira konti, may pangbili tayo ng uh, kung ano-ano para sa farm. Siyempre, makapag-expand tayo. So, hindi tayo magbubulsa pagka-farming kasi pag nagbubulsa ka, titigil yung sinasabi kong consistency. So, kailangan tuloy-tuloy, hindi mo, hindi mo isipin yung presyo. Ang importante lang, malagaan mo yung tanim. So, hanggang kaya mong alagaan, kaya mong mag-expand. Pero kung hindi mo na kaya alagaan, hinto ka muna, focus ka muna doon. So, management ang importante din. Andun ka sa area palagi, kung ano yung mga pupwedeng gawin.
Sama anak, mi friends.
Ha? <laughs> Isa-isa lang para hindi mabigat.
De, pagka mahilig ka sa pulyar, bibigyan ka talaga ng biyaya. Kasi alam naman natin, pagka saging pinag-usapan,
Kita mo.
oo,
Dahil, dahil sa
yung kinis niya. Mm, kaya uh, doon sa pulyar kasi, andun na, andun na yung kailangan ng tanim.
iba ang bigat niya.
Oh, bigat talaga yan. Ah.
Oh.
Kaya? <laughs>
Kaya na. <laughs> Iba talaga.
Yan eh. Para hindi tayo mahiya papuntang uh, Manila. Para yung taga Manila, maka kagandahan dito mga ka-agri, yung chemicals na ginagamit natin ay uh, almost organic. Hindi naman lahat synthetic. Pamamagitan ng pulyar. So safe na safe mo siyang makakain. Nakalahati na kaya? Ha? <laughs> Wala pang kalahati.